Babaero yata to eh. <laughs>
Hindi. Takot ako.
Takot daw, takot kaya pinayagan. Doon o dito? Saan kaya? Dito.
Doon na lang.
Malamang dito, tara. <laughs> Ang kulit.
Hello guys. Wala nang tulugan to. Pupunta ko ngayon sa idol ko ngayon na si Kuya Noli Vlog. Bibiyaya ko ngayon. Nagmumotor lang papuntang Marilao, Bulacan. Nabubuyoy ako. So guys, samahan niyo ako sa aking pagbisita kay Kuya Noli. So ito, prepared na ako. Dito na yung mga aparatos na gagamitin ko para ma-entertain ko si Idol Kuya Noli Vlog. So bibisitahin ko yung aking iniidolong vlogger din. Siya yung aking ginagaya na maging vlogger. Okay? Sige, so ready na. Let's start.
Ayan mga katim kawayan, kami ay gagawin muna dito sa mga gawi rito. Ito eh, babaero yata to eh. <laughs>
Hindi. Takot ako.
Takot daw, takot kaya pinayagan.
Laglagan na!
Nagpumirma ka ba sa asawa mo? Gumawa kayo ng kasulatan na magpapakatino ka?
Ba, Shooting ko kasi sabi ko baka doon ako matulog, bukas ako uwi.
Tawag dito, ano ba yun? Nawala yung sasabihin ko. <laughs> Eh ayos, eh wala naman checkpoint sa dinaanan mo.
Wala, ano naman.
Maluwag, maluwag na sa daan.
Saka may dala naman akong ano. May dala akong Na just in case na kanina to, oo, hanapan ako.
May maghanap. Ay mga katim kawayan, may dala naman siyang mga requirement kung sakaling may checkpoint na haharang. So ayan, tara muna, punta tayo doon. Doon o dito? Saan kaya? Dito.
Doon na lang.
Malamang dito, tara. <laughs> Ang kulit.
Nakuhanan ko rin yung ano, yung lugar kung saan nagba-vlog si Kuya Noli na meron siyang mga tinutulungan dito na nakatira mismo dito lang sa may ilog. So pinuntahan namin. So may plano kaming ano. Siya, dito rin ba yung ano, yung tutulungan natin?
Nasabi ko sa'yo, doon sa kabila,
Ha? So guys, medyo buti hindi sila na ano, no?
inabot ng tubig.
Oo. Nakalikas naman siguro sila, no?
Umalis siguro yan.
Ayan guys, oh. Ayan yung bahay ni tatay, yung binlog ni Kuya Noli na tinulungan niya. Ayan, dito nakatira sa may tabing ilog. Maganda sana tong lugar na to, tahimik. So dito siya nagtatambay pag nag-iisip-isip siya kung paano matutupad yung kanyang pangarap. Kaya dinala niya ako dito kasi
Hindi sa may baba ng ilog. Hindi ko pa pinupuntahan dahil kumbaga kumukuha pa ako ng lakas ng loob kung paano ko siya kakausapin. Ayan, siguro pagka medyo prepare na ako sa mga susunod na araw ko na siya pupuntahan at magiging emosyon na naman ako niyan. Yan.
yan, makikita nyo guys, mga kauragon, si Kuya Noli Vlog na inidolo ko, talagang ano, malaki
Shout out channel ko, watching from Saudi, Karo ni YTC, yan, shout out.
yung puso niya sa pagtulong sa kapwa niya. Lalo ngayon nakita ko yung binalag niya.
Linko 88 TV, Tamsaks, Kuya Noli Vlog.
Diyan pala nakatira, oh, sa baba.
Salamat po.
Yun, durog na durog yung bahay. So, pag ako nagkaroon ng ekstrang pera, mag-i-sponsor ako dyan para makatulong din ako sa kanya, sa mga kababayan niya dito.
Ay, nawawala yung signal, mga katim kawayan. Ayan, baka hindi tumagal kasi nandito ako sa banda bundok-bundok ng Baguio. Kaibigan, ano, pakilala kita. Ayan. Mga katim kawayan, na mayroon akong bisita galing pa ng Calamba, Laguna to. Isa kong kababayan from Bicol. Alam na natin yung sadya niya, bakit siya naandito. Paki-support po ng kanyang tawag dito. Paki-support ng kanyang YouTube channel. Ano yung YouTube channel mo?
Tupi Vlog, ay ko po, sir, ma'am.
Yan, Tupi Aiko Vlog.
Tupi Vlog, ay ko, yan.
Tupi Vlog Aiko. Ibababa ko po yung kanyang description. Siguro mamaya pag uwi ko dyan sa description yung kanyang link. Yan, para matulungan din natin mga katim kawayan.
Thank you, sir. Thank you. Thank you.
Ilan na yung subscriber mo?
Bale sa ngayon, nasa 430 pa lang.
Nasa 430 po ang kanyang subscriber. Yan mga katim kawayan na baka naman na pwede mag thumbs up yung willing na mag-support man lang, makapag-support man lang. Baka pwede kong mahingi yung sa inyong
Oh my God!
comment. Mag-yes lang po kayo yung mga <laughs> gusto po mag-support. Yan, kahit paano ay madagdagan po yung kanyang subscriber.
Guys, ginagawa ko tong pagiging vlogger. Unang-una, inspirasyon ko dito si Kuya Noli Vlog. At saka, ang intention ko ay pagtulong talaga yung gusto ko rin magiging ending ng lahat ng mga ginagawa ko sa pagbablog. Ayan guys, namamalengke si Idol Noli. Namamalengke ng ulam. Papakainin niya daw ako ng masarap.
Mga kauragon na tawag dito.
127.
Pakakainin ko yung aking bisita kasi nakakahiya. Baka ikwento, hindi ko sa <laughs>
Hindi naman ako ganon. Ako, pakainin mo lang ako ng kahit isang pirasong tinapay, kontento na ako basta may laman yung tiyan ko. Ayan.
Yan, saka
Makikita nyo. Ganyan kabait. Ganyan na sa totoo at
Ano kasama?
sayote, isa lang, saka sibuyas, luya.
Ah, pantinola?
sa likod ng camera at saka sa personal. Ganyan talaga ugali niya, mabait yan.
Oh my God!
Malikot talaga ako humawak ng camera. Ganito ba ang ingay ng motor mo?
Oo, ganyan.
Magaling kang kupal ka.
Maliit na luya lang pagka ano.